Ang nais ko to lang ay mapasakit ka. So medyo malakas kasi yung ulan, tapos papasok pa lang ako. Kaya kailangan ko talaga magkapote. Kasi baka pumasok ako, basa ang damit ko, basa sa ano ko, basa ang pantalon ko. Ayan. So baka malamang sa malamang dun sa ano, wala eh. <laughs> Scam na naman tayo ng ulan na ito. <laughs> So ayan talaga. Kailangan talaga natin na mag ano na, kapo-kapote. Okay. So next is ililipat ko yung ano ng camera ko. Lipat natin yung ano na camera natin. Lagay ko dito sa ano ko, helmet. Lagay ko to sa helmet ah. Diba? Oh, lahat na yung taga-bingan ko ng Rizal. Ang mukha. So yan. Diyan na ulit siya sa, oh, wala na ulit ulan. <laughs> Mahina na. Ambo na lang. Wala nang ulan. <laughs> Ah, sabi ko na eh. Ba't ba ako napakapote? Eh kasi kanina ang lakas eh. Di ba? Lumalakas na eh. Kung tipong nakakabasa na eh. Ay, wala na oh. Puti yung tuyo kapote ko. Baklas, baklas. Kakainit eh. So wala nang ulan. Puta kayo na. Napaano tayo? Naka-scam tayo ng ulan. Uhu, buti na lang, di ba? So swerte din pala na hindi ko tinanggal yung ano ko. Ah, kapote ko. Kasi <laughs> umuulan dito sa Makati. <laughs> Uhu, okay, okay din, okay din. <laughs> Medyo tama yung desisyon natin sa buhay na hindi ako magbaklas ng kapote. Sa, saan ba akong banda dapat magbabaklas? Sa ano, ah, uh, saan ba yun? Sa San Juan, no? San Juan EDSA, dapat magbabaklas na ako ng kapote dun eh. So, so buti na lang tama yung decision ko sa buhay. Kasi pagdating ko ng Makati, eh, umuulan. <laughs> Salamat at nakapag-desisyon ako ng tama.
Wow naman!
<laughs> Abutan ba tayo ng pula oh. Takbo mo ng tipeklong oh. Late na late na ako eh. Paulanin natin para sulit yung ano, kapote. Every day that I'm here with, I know that it feels right. So right, so mm-hmm.
Tumahimik ka.
And I just got to be near you every day and every night, every night. And you know that we belong together.
It just had to be you and me. Mm, 'cause you bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side. Morning, sir. Hush, little baby, don't you cry.